Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga Ka-Aldub. Na-miss ko po kayo o na-miss ko pong magbigay ng update mga Ka-Aldub. I'm back na naman po tayo ngayon. Alam niyo po ba mga Ka-Aldub na may mga video na naman kumakalat na boses nga po talaga ni Maine Faulkerson ang narinig? Pero gaya ng sinabi natin, kumbaga iparirinig ko rin po sa inyo yan. Pero dito po muna tayo sa latest post ni Aldenrichards. Grabe, ang sipag no, nagliligpit. Patunay lang po yan na dala pa rin ni Aldenrichards yung, di po ba? Pero gaya ng mga pinapaliwanag natin, pinapakita natin, napakasipag nga po ngayon ni Aldenrichards. Ang ibig kong sabihin na masipag, eh, ang daming post sa Instagram, di po ba? Sa Twitter, na kung saan pinagpipiestahan po talaga si Alden. Yan naman po yung talaga nakakatawa po sa kanya. Yung wala siyang takot na mag-update. Ang ibig kong sabihin, siya po yung tipo ng artista na masipag talaga mag-post. Hindi siya yung tipo na magpo-post lang kapag gusto niya. Magbibigay ng update kapag gusto niya. Yung tipong nanggagamit lang po ng artista. Yung tipong ginagamit lang po talaga ang social media. De, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po alam po ninyo na yung iba po kasing artista, naaalala lang ang mga fans kapag uh, kailangan nila ng viewers, kailangan nila ng mag-promote. Yun ang sinasabi ko mga Ka-Aldub, na pagdating kay, kay Alden, kakaiba po talaga. At si Alden po talaga yung tipo na kahit wala siyang kumbaga post o ibig kong sabihin pelikula, kahit wala siyang teleserye, talagang masipag po siyang magbigay ng update. Yan ang isa sa kinagigiliwan po. Di po ba? At doon po sa mga nagkokomento patungkol po kay Mama Ten, wala naman pong problema yon. Di po ba? Halatang halata nyo naman po na si Aldenrichards lang po talaga yung mag-isa. Pero dito po tayo sa pinakamainit. Ang dami pong post nito kay Mickey Atayde, kay Ria Atayde, at siyempre kay, kumbaga, Ibyang. Ano kayang ano nila? Bakit pinopost nila nito? Ano kayang ibig nilang sabihin sa mga post po nila? Di po ba? Na naandyan si Congressman Arjo sa Batangas? Di po ba nasa Japan? Although umuwi na pala, hindi ko nakita yon. Di po ba? Pero kung titignan nyo, tatanungin nyo kung matagal ng post yan, hindi po yan nakakatuwa.
Dahil pansin nyo naman po na bakit ngayon lang ito naglalabasan. Bakit ngayon lang po ito pinapakita? Di po ba? Totoo nga po talagang hindi nila kasama si Maine Faulkerson. Taliwas sa mga sinasabi ng iba. Taliwas sa mga komento po ng iba. Di po ba? Hindi, alam ko maraming mambabash na naman sa akin. Aram, maraming magre-react. Maraming magkokomento. Maraming magsasabi, nako Mister Destiny, react lang po kayo. Kumbaga, move on na kayo. Kung ano lang yung mga ganito, kung ano lang po yung ganon. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo, di po ba? Sa mga magsasabi, nako Mister Destiny, move on na po kayo, tanggapin mo na yung katotohanan, talo na kayo, may nanalo na, wala naman pong problema. Kasi sa totoo lang po mga KaAlDub, ganito po ko kamahal ang mga mamis. Dito kaya na natin mag-edit dito. Dito kaya po natin to mag-edit, magbigay ng mga update, lalo na po pagdating sa AlDubNation. Pero hindi ko po yung ginagawa. Hindi po ako mahilig mag-edit para lang makakuha ako ng simpatya. Para makakuha ako ng, kumbaga, yung tipong, alam nyo na mga KaAlDub, sabi ko nga po sa inyo, si Mister Destiny, kung ano lang po yung mga pinopost, yun lang naman po yung ina-update ko. Kaya lang po nagtataka ako, ako pa rin po yung fake news. Ako pa rin po yung gumagawa ng hindi daw totoo. Samantalang kita nyo naman po, ramdam nyo naman kung ano yung mga latest, kung ano yung mga trending, yun po yung binabalita ko. Hindi lang po nila talaga gusto dahil si Mister Destiny nga po yung nagbibigay ng update. Gaya nga po ng pinapakita natin. O, sinasabi nilang hindi daw kasama si Mama Ten, hindi daw kasama si Richard Faulkerson Senior Kumbaga, maraming komento, bakit nauna si Alden o baka may nauna na kay Alden. Sa totoo lang po, may mga bagay-bagay na kasabay din po niya minsan si Angel, si April. Pero depende po yun sa mga sasakyan nila. May nagsasabi kasi na nauna na sila Daddy Bay, si Baby Teo, di po ba? Ito yung pananaw ko lagi. Matagal na po itong alam ng AlDubNation, kaya nga po sila hindi na nagre-react eh. Never pong sumabay sa isang flight o magkakasama ang pamilya Faulkerson, lalo na po kapag ka ibang bansa pinupuntahan. Hindi, totoo lang para klaro. Kahit po sa Iloilo eh, pag Iloilo, Davao, pag umalis po yan, talagang hindi sila magkakasama, lalo na sa Cebu. May nauuna at may nauuna po. Hindi, para lang klaro, kasi alam naman po ng AlDubNation to, kaya ako nga po pinapaliwanag sa inyo. Baka na naman kasi May mag-react pabor na pabor sa akin, sabihin nila, ako Mister Destiny, totoo, tama yung sinasabi mo. Kumbaga talagang hindi sila, kumbaga tugma, laging may nauuna. Di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, kung AlDubNation po kayo, mas madali tayo magkakaintindihan. Mas madali tayo magkakaunawaan. Lalo na po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Po ba? Kaya lang siyempre, kumbaga may point na mapapaisip din talaga kayo. May point na pag sinabi ko, maraming magre-react, maraming magkokomento, maraming magsasabi ng ganito, ganyan. Po ba? Relax lang. Ako nga po, masaya eh. Ako nga po, kumbaga, kampante, matatag. Kung ano po yung nababasa nila, nakikita nila, napapanood nila. Relax lang ako. Kaya nga po minsan, ito yung mga pinopost ko, pambasag eh. Halatang halata naman pong bitter sila. Siguro marami na naman magre-react sa akin dito. Hindi mo lang kasi matanggap, Mister Destiny, na magkasama si, si Congressman Arjo, si Ibyang, si Menggay at ang pamilya niya. Wala naman pong problema. Hindi po ba? Pinap- kumbaga ako, nag-a-update lang. Nagtatanong sila, sinasagot ko lang po. Alam niyo naman po na marami nagtataka, nagdududa kung bakit may mga ganitong bagay. Pero gaya ng sinabi ko, bakit ngayon po kaya ito naglalabasan? Hindi po ba? Siguro sasabihin nila, hindi, kahapon dumating na sila Menggay, dito sila mag nagbagong taon. Di po ba doon lang sila nag-Christmas, pero dito sila mag-New Year? Di po ba? Ang dami, ang dami. Pero gaya ng sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinion. May kanya-kanya tayong pananaw. Yung mga nagsasabi na fake news ako, okay lang po yan. Kasi alam ko naman po, lahat ng ipaliwanag ko, lahat ng mga sabihin ko, e base rin po ito sa kumakalat. Although yung iba hindi tanggap, lalo na po kapag nakita nila na si Mister Destiny pala yung nagbigay ng update, si Mister Destiny na pala yung nagbigay ng mga kaganapan, guilty sila. De, totoo lang po. Kasi sa totoo lang po mga ka-AlDub, kahit balibaliktaran natin yung sitwasyon, kahit ano po yung ipaliwanag ko rito at sabihin ko, magmimistulang bitter lean po ako. Totoo yan, magmimistulang ano lang ako. Yung paasa, Mister Kulto, Mister Delulu, ganyan, ganyan at ganyan ang sasabihin nila. Hindi, sinasabi ko lang po for the record lang po mga ka-AlDub ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.